Sinasabi ko na nga ba eh. Traidor ka!
Ikaw may pakulo nito, no?
Ako? Grabe ka naman sa akin, Emma. Ako na nga itong napahamak, muntik makidnap at majombag. Tapos ako pa yung sinisisi mo na ako may dahilan ng lahat ng to? Grabe ka naman, isa ka namang judger dyan.
Eh, paano kung gawa-gawa mo lang to? Kunyari, kinukuha ka nila. Tapos, nilalayo niyo lang pala sa amin si Mookie. Yun ang totoo.
Alam mo, ikaw, sumusobra ka na. Ang dami mong hanash, ha?
Tama na. Huwag kayong mag-away. Huwag.
Bakit, Nay?
Pwede ba? Huwag mo awayin si Jade. Huwag! Jade, pasensya na.
Ay nako, Aling Ligaya.
Ayos ka na.
Kausapin niyo nga yung anak niyo. Grabe kasi makapangsisi.
Ikaw nga, Nay. Tama ba yung narinig ko? Mas kinakampihan mo yung babaeng yun kaysa sa akin. Nay, ako yung anak mo.
Huwag kang mabibigla, Emma.
Umalis lang akong sandali. Minimessage mo na ang nanay Emma mo. Bakit, ha? Humihingi ka ng saklolo sa kanya, no?
No, Mommy. Gusto ko lang naman po kayong i-surprise eh. Tingnan niyo po. Ang totoo po niyan, Mommy. Kontento na po ako sa kung ano akong meron ngayon. Wala na po akong wini-wish na iba pa. Gusto ko po magkasama lang tayo. Because I feel safer and happier with you, Mommy.
Huwag kang mabibigla, Emma. Posibleng anak ko rin si Jade.
Ano ito pinagsasasabi mo? Ano ba yan?
Posibleng isa siya dun sa kambal ko. Ay, kaya dapat di kayo nag-aaway. Malakas ang kutob ko. Magkapatid kayo ni Jade.
I'm so sorry, Mookie. I'm so sorry if I doubted you. Sorry kung pinagbintangan kita.
Mami, baka po na-infect po yung sugat niyo, baka dumudugo. Dalhin na po namin kayo sa ospital.
No. No. Kaya kong gamutin to dito sa bahay.
Nay, saan ba nanggagaling yan, ha? Ba't niyo sinasabi yan?
Kanina kasi nung nakita ko magkausap si Jade at saka si Olive, bigla akong naalala yung kambal ko. Tapos naisip ko, kasing edad nila yung kambal ko eh.
Nay, ang daming kambal na sabay-sabay pinapanganak. Ano ba?
Tumawag din sa akin si Ma'am Alice. Sabi niya, yun daw nag-ampon sa kambal ko. Mga cardiologist pa tawag doon. Tapos kanina sabi ni Jade, yung mga magulang daw nila, mga doktor din daw sa puso, anak.
Nay, hindi naman tayo sigurado kung ampun lang talaga sila, di ba? Ano ba pinagsasasabi mo?
Tapos ito yung isa doon sa dalawang kwintas na binigay ko doon sa kambal bago ko sila pinamigay. Kanina nakita ko suot ni JD. Nakita ko itong suot niya. Tapos nung hinampas siya nung kumukuha sa kanya, yung masamang loob, tumalsik ito eh.
Ay, nalilito na ako. Nalilito na ako.
Ako din eh. Nalilito rin ako eh. Hindi ko alam kung susuli ko to sa kanya, kung ibabalik ko sa kanya o... Hindi ko alam kung anong gusto kong gawin. Ang dami kong gustong itanong sa kanya. Kaya, yan na natatakot ako. Natatakot ako baka mamaya hindi siya maniwala sa akin. Natatakot ako baka mamaya maniwala nga siya pero magalit naman siya sa akin. Magalit siya sa akin kasi pinamigay ko sila. Kasi masama akong ina.
Nay. Nay. Nay, alam ko nangungulila ka sa mga kapatid ko. Ha? Pero imposible sila yung kapatid ko, lalo na yung Olive na yun, alam yung kaluluwa doon. Nay, nandito tayo ngayon para kay Mookie kasi nasa peligro yung buhay niya. Baka pwede naman siya muna yung pagtuunan natin ng pansin ngayon.
Mas matagal ako nangulila sa mga anak ko.
Emma! Pareho tayong ina. Pareho tayong nawalan ng mga anak. Kaya dapat naiintindihan mo kung ano nararamdaman ko. Di ba kay Mookie, mas grabe ka nga kaysa sa akin eh. Kahit noon, hindi mo alam na anak mo siya, di ba? Mas grabe ginagawa mo. Ako may pruweba, oh. Sana mo maintindihan mo. Maunawa mo kahit konti lang. Konting pangunawa lang.
Pero Mami, kailangan niyo po ng taong mag-aalaga sa inyo eh. Ako na lang po yung magiging doktor niyo. Just like the old times. Remember? Basta, huwag niyo lang po akong itatali ulit.